リスクをそこまで起こさずに。
えー、っと右のアッパー一撃、立てるかオンジュンタ。
Ngayong araw, April thirteen, two thousand twenty-four, ay aapak muli sa ibabaw ng lona ang tinaguriang Silent Assassin ng San Francisco Agusan del Sur na si Miel Fajardo. At ito ay laban sa veteranong boksingero ng bansang Thailand na si Thanongsak Simsri na halos ng kanyang naging laban ay pinanalo niya sa isang knockout na may karta ng thirty-two wins, thirty K O na may isang talo. At habang ang batang Pinoy ay may bitbit na kartada sa labang ito na may eleven wins, ten K O at isang talo. Pero bagamat nakakatakot itong susunod na makalaban ni Miel Fajardo dahil dalawa lang sa kanyang naging kalaban ang hindi nakatulog sa laban. Pero alam nyo ba na sa tatlong huling laban ni Fajardo ay tinapos niya agad ang mga ito sa round one pa lang. Una na nga dito ay noong July thirty, two thousand twenty-two nang labanan nito ang kapwa Pinoy na si Richard Claveras. At limang buwan ang nakalipas, December twenty-eight, two thousand twenty-two, ay madali ang pinatulog ang Thai na si Sarawut Jamtong. Ito ay iilang segundo pa lang sa simula ng laban at pinanalo ang bakanteng titulo ng Asian Boxing Federation. August fifteen, two thousand twenty-three ay kinarap na na naman ito ang angas ng Cebu na si John Paul Gabunilas na tinapos niya ulit sa isang impresibong knockout sa round one.
Wow! Wow! Knockdown here on the first round. Ang angas ng Cebu. I love it! Miel Fajardo!
Kaya naman hindi malabong knockout ulit ang kakalabasan sa laban mamaya. Ito ay dahil ang nag-iisang talo ng Thai na ito ay sa pamamagitan ng isang knockout.